Yun mga paps, binakante muna natin yung kulungan kasi kukunin natin yan, yung beddings niya na luma na. So, matagal na to eh. Parang isang buwan na eh. Kabilaan to. Yan. Ito, malambot yan. Dadasik lang. Tapos yung mga kaskas ng manok, tatanggalin natin. Tapos syempre, papalitan din natin yan ng bagong beddings na buhangin. So ito yung kagalingan sa buhangin mga paps, kahit isang buwan bago ka magpalit ulit, hindi siya nangangamoy. So wala ka maamoy. Tapos, kagalingan pa nito, pwede natin ipang garden yung lupa na yan kasi mataba yan po. Yan, mataba yung lupa na yan mga paps. Oh. Pinamamahayan na yan ng African Nightcrawler o ANC. Madami yan dyan. Yan, dami. So mataba talaga yung lupa natin. Pagkatapos mga paps, ay dito natin ilalagay sa compost bin natin. Ay, sa compost bin. <laughs> Sa may plat natin, itataniman natin ang halaman sa mga susunod. So may mga ipot din yan. So tatabunan natin. Yan. Katulad nito, itong plat na yan, ganun din ang ginawa natin dyan. So mataba din yan. Ito may tanim na. Ito, tatambakan muna natin. Tapos saka natin tataniman kapag goods na talaga yung lupa. So ito yung ANC mga paps, o African Nightcrawler. So marami tayong pinakalat niyan dito noon. Mula pa nung nagra-rabbit tayo kasi sila yung kumakain dun sa dumi ng rabbit. Tapos pag dumumi sila ganito. Kita niyo. Kita niyo yung parang mga ano yan. Yan. So alam nyo ba na yung dumi ng ANC ang pinaka best ng fertilizer sa balat ng mukha ko. <laughs> Hindi, totoo mga paps. So yan ang pinaka best na fertilizer, yung dumi nito. So anong kinakain nito? Lahat ng organic mga paps kinakain nito. Pero lang yata sa mga maaasim. Pero yung mga dumi ng hayop, pwede niyang kainin at i-convert niya sa ganito na magandang fertilizer. Dito lang ako kumukuha niyan sa manukan mga paps ng mga pampataba. Pero yung sa rabbit natin mga paps na dumi, pwede yung direkta sa halaman. Pero ito best to. Best. Sabi nga nila, gold. So ayun mga paps, mapupuno na yung ating plat.
Pero hindi pa tapos tayo maghakot ng bedding. So nagbe-bedding kasi tayo dito sa mga ganito, sa manukan natin. Yan, hindi pa tapos oh. Meron pa. Pero halos puno na yung ating plat. So nagbe-bedding kasi tayo malalim. Minimum na niyan 4 to 5 inches. Makikita niyo yung tinanggalan ko. Ayan, sa gilid. So, malalim yung pinagkunan natin. Kaya almost puno na yung plat natin. Pero ubusin natin to. Kasi nga magbabago tayo ng bedding. Ayan. So ito, pwede na nating taniman. Pero wait muna tayo siguro mga ilang linggo. So karamihan din dito ay mga ano na ng ano, African Nightcrawler. So yung mga nightcrawler na yan, ayan. Yung bulate. <clears throat> So ito, meron na itong punla eh. Meron tayo ditong upland kangkong. Saka ano ba yung tinanim ko dyan? Nalimutan ko na. May talong din dyan. Hati yan, talong saka ano. Tapos dito naman, isip tayo ng pwedeng ilagay ulit. So ganun ang kagalingan ng mag-alaga ka ng livestock mga paps, kasi pwede mo pagsabayin yung magkaroon ka ng mini garden para sa mga gulay mo at yung mga dumi nga nito. Dito sa broiler natin mga paps, yan, buhangin din yung ginamit ko. Naka-open na sila ngayon kasi ang mainit ang panahon. 8 days. So nagto 200 grams na. So okay naman siguro yun. Kahit hindi talaga pang broiler yung feeds natin kasi ang hirap ng ganun dito sa atin. So kanina hinihingal na sila kaya tinanggalan natin yung side na to. Yun, natapos na natin mga paps. Pero hindi ko na masyadong sinaid katulad niyo, no? Kasi sobrang dami na ng ating tambak oh. Oh, sobrang dami na. Oh, meron ditong nagbisita oh. Kahanap ng bulate. Tanggalin natin. Nakasuot lang to eh. <clears throat> Fly! <laughs> Mga bagong gala to. Mga 1.5 months. Fly! So yun yung nakakulong natin na yun. Yun naman ang ilalagay natin dito. Kasi yung nakalagay dito ng mga 2 months saka 1.5 months ay pinagala na nga natin. Ito na yung ating mga 1 month old mga paps. Ready na natin ilagay dito. Pero bago yan, lagyan muna natin ng beddings na buhangin.
Sa paglalagay ng beddings mga paps, kung maaari talaga ay dinadamihan ko yung paglalagay. Makikita nyo nga halos isang hollow block yung taas ng tinanggal natin. Pero ngayon ay dalawa lang yung available natin na buhangin, dalawang sako. So pwede na yan. So dadagdagan na lang natin kapag nagka-time tayo na kumuha ulit. So ayan, oh, kitang-kita nyo yung taas nung tinanggal natin. So almost ano, taas ng hollow blocks. So ito pwede na to. Pwede na tong panimulaan nung ililipat natin na sisiw. Dagdag na lang tayo sa mga susunod na araw.
Ayun, mukhang goods naman ang mga paps, oh. First time nilang malapag sa lupa. Pero bago natin ito nilapag is nakapagpurga na tayo dyan. So lagyan na rin natin ng patubig. Salamat sa panonood hanggang dito sa dulo.